Guys, pauwi na kami. Ayan.
Ay, abay mo sakay.
Pauwi na kami, guys. So, sumakay na kami ng jeep. Kasi may pasok pa yung asawa ko. So, ayan. Ipakita ko sa inyo. Ayan. At nakadali na din ako ng mga damit sa pinsan ko. Ayan, dala na. At make-up cake. Binigay sa akin ni Mama. Yun lang kinuha namin. Tsaka, ayun, nakabante ko yung pamangkin ko. Bisita kami. So, abang-abang na lang tayo mamaya sa ano, pag-upload ko nitong mga video. Mamaya. Mamadali na kasi kami mag-uwi kasi may pasok pa yung asawa ko. So, ayan.
Experience naman si Julius nag-apply.
Nag-apply na nga siya ng ano, police, kaso hindi siya tumuloy.
Pulis siya.
Oh, police.
Hindi ba?
Technology.
Oo nga, bakit?
Iwan ko na
Parang bagsak siya.
Wala naman, okay naman. Ginagastusan nga siya ni Inday. Pinag-aral siya, kaso ay, hindi na tumuloy. Wala naman siya bagsak, okay naman. Parang wala pa siguro opportunity niya na nagustuhan na ano trabaho. Kaya nga.
Ang problema lang, pag pulis ka, unang pasok talaga,
Ay, maliyaw na ako
Maskara naman. Maskara sa Bacolod. Request ang lugar. Request ka. Pasa-pasa na naman tayo eh.
So, dito pa kami sa Guadalupe. Pasakay lang kami ng jeep. Iharap ko kayo dun sa kalsada. Dami mga sasakyan.
Tulog ako pagdating ko.
Ah, antok na nga ako kaya nga nag-aapurado ako makipag-uwi eh, kasi gusto ko matulog kasi yung chan ko.
Tulo na yan.
Baka masarap ang tulog, di na ako magising ng oras. Ako makapasok.
Oh, yeah. Ay, 100 ni. 100.
Tama yung bakasyon ni Panuana. Hapon. Ngayon. Bukas. Magabi siya. House straight siya bukas.
So, wala kang pasok bukas. O saan tayo pupunta bukas?
Sa Banig.
Bakit mo? Sa Banig. Akala ko ba pupunta tayo ng ano, SM. Akala ko ba may surprise ka sa akin? Oh. Palpak naman yung araw na surprise mo sa akin. Alam nyo ba guys, ang sabi niya sa akin kanina na may surprise daw siya sa akin pero wala pala.
Sa SM. SM. Punta tayo SM.
Eh, ikaw, boy.
Ayan. SM. Sa Moon.
Nan, nagsisimula ka na naman nag-aasar sa akin ka.
Naisahan mo ko kanina.
Isang beses nga lang ako nakaganti sa iyo, ha.
Napahiya pa ako doon sa pinsan mo ha.
<laughs> O, buti na lang yun. <laughs> Isang beses nga lang kita na ano eh, nakaganti nga ako sa'yo. Isang beses, eh, ikaw maraming-rami na nga yung inaasar-asar mo sa akin. Alam nyo ba guys, meron daw siyang surprise sa akin ngayong araw. Pero ano nangyari? Wala, palpak kasi mga close.
Iba. Iba na iba ngayon.
Close ngayon ang mga mall ngayon, di ba? Kasi Halloween nga, di ba? Tapos, yan, bukas daw. Iwan ko lang bukas, tignan natin bukas.
Iba ngayon, iba bukas.
Di ba? O sige, dalawang beses mo na i-surprise mo sa akin bukas.
Ngayon, wala na ngayon. Kaya iwan ko bukas kung bukas.
Bahala ka. So, ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Update na lang po natin mamaya pag-upload ko. So, ayan, bye. Subscribe, click, share naman kayo sa YouTube channel ko, Yuri Vlog and Broken Vlog. And then sa FB Reels ko, Anak Pobre Vlog. Share and comment naman kayo doon. So, ayan, bye!